Ganito talaga siguro ang feeling ng nakapasa sa board exam. Hindi lang basta pasado, kundi top 9 ka pa. Year 2022 at mahigit isang taon na ang nakalipas simula nang graduate ka bilang cum laude sa kursong inaral mo ng 4 na taon.
Ma, Pa, ako naman, kami naman.
Let us now listen to the valedictory speech of Miss Yvette Karyl Carulla.
Naalala ko pa yung valedictory speech mo na talagang di lang luha ang tumulo, kundi sipon ko dahil sa labis na kasiyahan. Simula pagkabata mo, nakita ko na talaga kung gaano ka kasipag mag-aral na ginawa mo na ngang libangan ang pag-aaral. Marami kang bagay na sinubukan at inaral simula sa pagkanta, pagdrawing, paggawa ng calligraphy, pagtugtog ng ukulele, piano, float, at kung ano-ano pang instrumento. Pati nga ang paggagantsilyo eh, di mo na rin pinatawad. Masasabi ko na bukod sa matalino ka na eh, talented ka pa. Pero alam mo, inis na inis talaga ako sa'yo noon tuwing nakaabang ka na sa classroom ko nung high school pa ako at napapasabi na lang ako ng, "Hay nako, yan na naman ang kapatid ko." Pero nakikita ko na kahit parang tanga ka na nakatulala sa bintana ng classroom namin eh, matyaga ka pa rin nag-aantay na matapos ang klase namin. Kung naaalala mo pa nung naiwan kita sa school, nakauwi na ako pero ikaw, nasa school pa rin. Pero kahit naiwan ka, nagawan mo pa ng diskarte. Talagang nangutang ka pa sa guard ng pamasahe mo para lang makauwi. Siguro kung iba yun, panay ang iyak na. After graduation mo ng college, ay talagang di mo na agad sinayang ang oras at agad kang naghanda para sa board exam mo. Nakita ko kung gaano ka katyaga mag-aral na madalas ay halos wala ng tulog at maayos na kain. Nakakatawa lang kasi halos buong pader na yata ng bahay natin nadikitan mo na ng Manila paper na may mga sulat ng iyong pinag-aaralan. Hindi nga talaga madaling makuha ang gusto natin pero kung porsigido at matyaga ka, talagang maaabot mo ang pangarap mong abutin. Sa lahat ng sakripisyo mo, puyat, gutom, pagod at dugot pawis, eto na, nagbunga na nga ang lahat ng yan. Di ka lang basta pumasa, kundi sinungkit mo pa na mag top 9 at alam kong hindi madali yan pinagdaanan mo. Kaya kaming mga kuya mo, sobrang proud kami sa'yo. Salamat kina mama at papa dahil sa walang kapagurang pagsuporta sa bunso naming kapatid. Kaya, Nini Ika, congratulations sa iyong tagumpay at karangalan ko na naging kapatid kita.
Congratulations din kay Jessa Ripotente na top 8 din sa board passer ng criminology. Ako si Kusinerong Mayor at mabuhay kayong dalawa.
Allow me to thank my greatest inspirations in life, Mama, Papa, Inay, my siblings, Kuya Ives, Kuya Ivan, Kuya Dondon, my cousins Ate Mai, Ate Ami, uncles, aunties, and relatives for being my strongest support system, for never pressuring me in my academics, and for believing in me before I believed in myself.